Forward, go anchor. Ayun na. Nilaglag na yung angkla namin sa chief mate ko sa proa, oh. Ayan, nilaglag na niya.
Ulan guys. Lakas ng ulan. Pangmalakihan ito guys.
Oh my God!
Tuna,
Wow!
mamsa, tangigi, lapu-lapu. Ayan guys, oh. Ganito yung technique guys. Pamain. Oh. Yan guys. Tapos, baliktarin.
Baliktarin ang sikmura.
Yan. Ganyan. Tapos, yan. Para hindi siya magbalagbag sa ilalim ba? Oh, ganyan, oh. Oh. Diba guys? Oh. Ganda niyan guys. Saan pumunta yung pain? Ilan na yon? Hindi ko na ubusin to. Baka mapuno ng isda. Hindi ko makayang birahin. Saan ba pumunta? Yan. Ilan na yun? 5. 6. Pang-anim na pain guys. Ayan.
Kasi minsan yung isda, yung kalahati lang kaya nilagay ko yung taga sa gitna para sigurado.
<laughs> No, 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 no.
Ganyan. Oh. Diba guys? Oh. Oh. Yari siya ngayon. Anim. Napain. Ganda ng aming pinuntahan guys, oh. Malaysia to guys. Puta kinabalo.
Kota Kinabalu Maribojoc, Bohol.
Loko ka talaga, Boathouse. Sinabi mong Malaysia. Pito. <coughs> Pag nakahuli ito, kahit isa lang, solve ng
Buong mundo.
Buong mundo. Nice. Siyempre, yung kakain nito malalaki na. Oh, sino ba naman kakain ng buo? Diba guys?
Sana all.
Ganun yun guys.
Makapliti na ta ana, matog Netherlands.
Punta na kami ng pag nakahuli ito ng marami. Punta kami kay Tatay Digong.
Stop it.
Para
Get some help.
<clears throat> Pamasahe kami ng private jet. What? Mag-chartered ako ng private jet guys.
Dahil lang dyan.
Ano ba ito? Ayaw pa. Durog na. Tamban yung pain ko guys. 8. Sana makahuli ng marami para mayroon akong pamasahe sa The Hague.
Wait for it.
Netherlands.
Here it comes. Almost there.
Mingaw sila nga dahig. Niya sa Bisaya na dahig. Da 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 hagoy, hagoy Ginoo.
Agoy ka diha.
Dahagoy.
Kahit mga 5 piraso lang guys. Grabe siguro ang tuwa ko. Tatalon talaga ako dito kahit may pating.
No! God, please, no! No!
Uy, sumabit sa ilisi guys. Walang huli. Gawin na lang itong bagoong. Oh, sarap to bagoong pag yung mouse na kayo. Grabe kasarap guys. Bunles. Sumabit guys, isirin ko muna guys. Ganda yung corals dito. Kaso lang malalim. Titingnan ko lang ha. Corals guys. Ipit ako guys.
Guys, sumabit yung ano guys. Sa ilise. Woo! Hop!
You, you, you. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think about you, about you, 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 about you, you, you.
Linisan na namin. Grabe ka dumi na. Oh!
Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know.
50 years ago guys, pag ganito kalaki ang corals, ang daming isda.
Didn't know what hit me when we started. I was shaking electric, trying to stay calm and collected.
Pero ngayon, kahit kaluluwa, wala kang makita.
When that summer afternoon, you were shining like a gem in the sunlight.
Iwan ko pa, nasaan ang mga isda? Grabe, 50 years ago, <laughs> tanda ko na pala.
We were right into the yeah.
<laughs>
You said, do you wanna go out sometime? I said, girl, you read my mind. Oh, yeah. Then came the rush of butterflies, trembling and building up from deep inside. Feels like love. Cupid made a shot straight into my heart. Now I'm falling fast and my world's expanding. Feels like love, even though we're kinda nervous. Together we'll be strong. I don't know for sure, all I know, this feels like the sweetest breath of air.
Kahit man lang pating, walang nagpaparamdam. Yun na lang sana ang harapin ko, pating. Sarap kaya yung pating, no? O yan, o pain. Walang huli! Kawawa, walang huli.
Walang huli, guys. Ah. Maglinis na kami ng kasko. Walang huli. Ah,
Ginoo ko.
Woo!
Ay kay pakampante diha lang ay kay gabok na raman ni imong pambot.